Mga idol, at kami po ay nanguha ng lukan. Ayan. Ayan si Missus Kasama ko si Missus Nandun yung aking aso. Kasama din namin. Naglalaro sa damuhan. Dito po kami ngayon sa Dito po kami ngayon sa ano? Sa Latian. Ayan. Dito po mga kuha natin lukan. Pakita mo. Ayan. Um, kuha natin lukan. Pauwi na po kami ni Missus Yan, abangan nyo po kung paano po natin lutuin yung ating mga nakuha pong lukan. Ayan. At mm, pauwi na po kami.
Clums fresh.
Gura mo, di mo na masuot ang init.